Heto ako si Manong Raul at dito kami nagpunta sa Mount Donna Buang sa Victoria. Kasama ko ang aking kaibigan. Ito, nasa kaliwa. Magdadrive kami dito sa Mount Donna Buang Rainforest Gallery and Walk. Magmumula kami sa Melbourne. Ito ang idadrive namin mula sa Melbourne hanggang dun sa dulo, dalawang oras at kalahating minuto. Ito ang dinadrive namin. Ganito ang itsura ng gubat sa bundok papuntang Mount Buang. Kita nyo ang daming pako o fern magkabilang side ng, ng daan. Tahimik at walang masyadong tao dahil daytime. Ganyan ang itsura. Nakarating na kami ng pupuntahan namin. Konting pahinga dahil long drive. At eto na, eto yung boardwalk. Heto kami ni Jude ng uh, Rainforest Gallery. Ang Mount Donna Buang Rainforest Gallery at Walk ay isa kahanga-hanga atraksyon na matatagpuan sa Yarra Ranges National Park sa Victoria, Australia. Nagbibigay ito ng natatanging pagkakataon para sa mga bisita na tuklasin ang malamig at luntiang kagubatan ng Australia. Mga tampok sa lugar na ito. Number one, Rainforest Skywalk. Ang pangunahing atraksyon ay ang forty meters haba ng nakataas na treetop walkway na may taas na fifteen meters mula sa lupa. Nagbibigay ito ng malawak na tanawin ng canopy ng kagubatan, kaya perpektong lugar para sa pagkuha ng litrato at pagmasid ng mga ibon. Pangalawa, Rainforest Walk. Isang maikli ngunit nakakamanghang three hundred fifty meters boardwalk ang magdadala sa mga bisita sa puso ng kagubatan. Makikita rito ang matatayog na punong mountain ash, malalagong pako, at mga lumot na tumatakip sa mga patay na puno, nagpapakita ng yaman ng kalikasan sa lugar. Pangatlo, Observation Deck. May isang observation platform sa simula ng skywalk kung saan makikita ang malalawak na tanawin ng kagubatan.
Isang perpektong lugar upang namnamin ang kagandahan at katahimikan ng kalikasan. Pang-apat, mga impormasyon sa daan. May mga nakapaskil na impormasyon sa kahabaan ng lakaran na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mga halaman, hayop, at kahalagahan ng ekolohiya ng kagubatan. Nagbibigay ito ng edukasyonal na karanasan para sa lahat ng edad. Panglima, madaling puntahan. Madaling mararating ang Rainforest Gallery gamit ng sasakyan at libre ang pagpasok. Ang boardwalk at skywalk ay dinisenyo para sa karamihan ng mga bisita, kabilang na ang may limitadong kakayahan, ngunit maaaring may ilang seksyon na hamon para sa wheelchair o stroller. Practical na tips. Pinakamainam na panahon para bumisita, napakaganda ng kagubatan kapag umuulan o pagkatapos ng ulan. Mas matingkad ang mga halaman at sariwa ang hangin. Ano ang mga dapat dalhin? Magsuot ng matibay na sapatos at magbihis ng may layer dahil pabago-bago ang panahon sa Yarra. Dalhin din ang kamera at binoculars para masulit ang karanasan. Mga pasilidad. Walang pasilidad na mismong gallery. Ngunit may mga picnic area at pahingahan malapit dito. Ang tahimik at nakakaaliw na lakaran na ito ay perpekto para sa mga mahilig sa kalikasan, pamilya at sinumang naghahanap ng kapayapaan sa isa, isa pinakamaganda likas na tanawin ng Victoria.
Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.